김문수 기지예요. 그 노인네들은 뭐냐고. 되겠지?
이제 처음 와야지.
그러니까 심기 전에 주면 안 되죠.
아니 그럼 망가져 못 봐.
그러니까 한 달 묵혔다가.
그럼.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. Ito po ang part 2 ng ating shopping vlog for Lunar New Year. So after natin sa bayan, umuwi na kami after namin sa coffee shop. Na umuwi na kami sa bahay at ito po ang ating pinamili. Kimchi, chukpa, spring onions kimchi kasi gustong kumain ni Keun Eonni ng kimchi daw na sibuyas. Bell pepper, may mga isda, may mga tofu, bigas, special na bigas na sasaingin natin para sa New Year at kung iba-iba pa.
네. <laughs> 아유. 아이, 고마워요. <laughs> 얼굴. <laughs> 달 최고요. 달 더 좋아요. <laughs>
Wow, ka-very good na lang talaga, ka-sweet at mas mababait, mas sweet ang mga anak na babae, no, ang mga daughters kaysa sa mga son. Yan po ang nakikita ko <laughs> guys. Ewan ko lang sa ibang mga pamilya, no. Tingnan nyo itong ginawa ni Little Insoy. Siya po ang may salarin kung bakit na-stuck yung aming sink. Dahil nilagyan niya po ng balat ng kamote, inihulog, inishoot niya doon sa butas ng ating sink. Tinanggal niya yung nakaharang na yung parang filter bitaw sa sink. Tapos nun, oh yan, nag-ano tuloy kami dito. Oh, luglog-luglog tuloy kami sa ating sink. Pagkapastila na lang gayon. So ito na, nagamit na po ang ating, yung dinala bitaw ni Daddy Insoy galing sa luma na fire station. Di ba may bago man na fire station sa aming barangay. Tapos yung mga lumang gamit nila is ipinamigay. So iyan, binigyan si Daddy Insoy ng ano guys, itong hanger ba ang tawag nito? Yung sampayan. O yan, sampayan na, which is ikinatuwa ko talaga dahil very useful. Lalo na tuwing winter dahil dito man kami sa loob ng bahay nagsasampay ng aming mga nilabhan. Sabado man yan mga kabisdak, so wash day ko po ang Sabado at gaya ng sabi ko, dito po ako naglalaba sa bahay ni Benan tuwing winter. Pero kapag summer na ay doon na po kami sa labas nagsasampay, pinapaarawan ko yung mga damit at yung washing machine namin sa bahay is magagamit ko na tuwing summer. Alam kong maraming excited at maraming nag-aabang sa ating vlog tungkol sa pagluluto at paghahanda ko ng mga foods sa Seollal sa New Year, Lunar New Year, ay ito muna ang ating i-upload dahil sayang naman ang pag-video-video ni Bisdak in Korea dito, no? Stay put lang kayo dyan mga kabisdak. <laughs> Nag-give up na si Daddy Insoy sa pagluglog ng ating baradong sink. Buti na lang at marunong itong si Kun Gumubo. Siya po ang naka-fix ng ating baradong sink mga kabisdak. Kasi nga itong si Kun Gumubo is, ano man siya, yung trabaho niya is foreman. So marunong siya sa mga construction, sa mga ganong bagay. Para sa aming hapunan ay nag-iihaw si Daddy Insoy ng mga dried Yangmiri. Yan po ang binili natin sa Hanaro Mart. Apat na bugkos. Yan yung isang bugkos. Iihawin daw namin, iulamin sa hapunan.
Oh, you did? 어우, 뜨거운데?
Balik, baliktad. 반대, 반대. 가리비.
이게 80개를 다 굽는 거야?
아이고.
한 줄 굽는 거 아니야?
1인당 10마리씩 먹으면 되는데.
잠깐만, 잠깐만. 잠깐만.
TV가 안 나와. 왜 이렇게 맛있니? 그냥 돼지고기보다 나?
난 돼지보다 이게 나아.
내가 맛있는 술 사왔는데 그 심술 어디 갔어?
심술 냉장고에 있던데?
그거 먹어야지.
엄마도 심술 한번 먹어봐. 엄마 심술 먹고 또 며느리한테 심술 부리면 안 돼. 그러게 말이야.
맛있는 술이야.
그래, 먹어보자.
맛있게 생겼대야.
또 미리도 심술 부리면 어떡하냐? 그래, 심술 부리지 말라고. 아니 근데 내 맘대로 되냐 그게? 술 먹고 술 중에 주정하는 걸. 야, 너들한테 심술 부리면 어떡하냐?
<laughs> 이거 먹으면 심술 부리는 거야, 이거 왜?
맛있다.
맛있어요?
안 나오는 게 아니라 이거 가입해야
Advance celebration po namin ito sa New Year. So ayan, meaning pwede tayo maglasing. Maglalasing ang ajuma habang hindi pa busy dahil sa Martes man ang lutuan, whole day na lutuan sa kusina mga kabisdak. So Sabado man yan nga araw, Sabado at Linggo is naga-celebrate po kami. Sa Lunes ay uuwi na po sa Seoul sila si Kunoni at sa Martes naman si Kunoni is pupunta siya sa bahay ng kanyang biyanan dahil siya man ang magluluto doon. Yan man ang mga papel ng mga daughter-in-law kapag traditional ang inyong pamilya. Uulitin ko, kapag traditional ang iyong mga in-laws. Yung mga daughter-in-law ang magluluto sa bahay ng kanilang mga mother-in-law tuwing Thanksgiving and Lunar New Year.
Kaya noong unang panahon mga kabisdak, gusto ng mga Korean families, gusto nila po na mas maraming anak na lalaki. Kasi nga kapag ganitong may mga selebrasyon, yung mga myunuri, yung mga daughter-in-laws, sila po ang tumatrabaho, nagluluto, naglilinis dito sa bahay ng kanilang mga mother-in-laws. Ganyan din ang ginawa ni Biyanan dati mga kabisdak. Siya po ang nagluluto, naglilinis at gumagawa sa kusina dahil daughter-in-law man din siya. Pero ngayon, na modern na ang mga Koreans, yung mga bagong ano na guys, mga bagong tubo na, mga youngsters na hindi na sila masyadong sumusunod sa mga tradisyon, although meron pa rin sa probinsya. Si Daddy Insoy, may dalawa po siyang elder brothers, isa sa Tokyo, isa sa Osaka. Nasa Japan po silang lahat mga kabisdak, yung dalawa na lalaki. May mga asawa din sila, mga Haponesa, may mga sarili-sarili ng pamilya. Hindi po sila pumupunta dito tuwing Thanksgiving and Lunar New Year. So ako lang talaga, mas mabuti kung may dalawa akong mga ano ba, sister-in-laws para tatlo kami dito sa kusina magtulong-tulong. Pero ayun nga, <laughs> unlucky tayo kasi nandoon man sila sa Japan. Ako lang isa dito, mag-isa dito. Pero sige lang, basta happy-happy lang tayo mga kabisdak, no? Kaya lang, matatapos din ang araw na yan. Ang lahat ay lilipas din, ah. <laughs> Ang Japan pala mga kabisdak, no, ay wala po silang Lunar New Year. Ang Korea lang at Chinese ang nag-celebrate ng Lunar New Year. Na-influensyahan kasi itong Korea sa mga Chinese noong unang panahon.
근데 이거 조개 가깝는 조개 중에 이게 제일 맛있지. 응. 다른 거 이거 해산물? 아니 이렇게 사면 엄청 싸. 이거 5kg에 5kg에 27,000원 줬거든? 그거 언니. 응. 응, 응, 응.
Oh.
김문수 계세요. 그 노인네들은 뭐냐고.
Ang tubig na ginagamit namin sa pagpapakulo nito mga scallops ay hindi po namin tinatapon guys kasi masarap po siyang gawing denjangguk at miyukguk. Pati na rin kapag sa ramyun, yan, ang sabaw ng mga scallops na yan, yung gagamitin nating sabaw para sa ramyun ay napakasarap mga kabisdak. Hello pala sa ating mga solid kabisdak na laging nanonood ng ating mga vlogs, especially kay Ma'am Merma Couture from France. Maraming salamat Ma'am Merma. Shout out kay Sir Roel Peteros and his wife Gingging and his only son na si John Vincent Peteros from Talayran, Buog, Zamboanga, Sibugay. Thank you so much for watching.
Shoutout Kahingal ng Canlubang, Calamba, Laguna City. Hello kay Ma'am Fe Salazar from Kuwait. Ingat dyan lagi sa Kuwait, ma'am. Hello kay Ma'am Jenaline Lauria from Bayanan, Muntinlupa City. Shout out Sumagaysay family from Dueñas, Iloilo City. Ito yung sinasabi ko kay Ma'am Milba na nagustuhan ni Keun Eonni at ng dalawa niyang anak si Kim Sojong at Sodam yung mga pinadala niyang oranges from Jeju. Pinakamasarap daw na halabong na natikman nila sa kanilang buhay. O yan o, chinika-chika ako ni Keun Eonni <laughs> kung bakit daw ako binigyan ng halabong. Sabi ko, nakakatuwa kasi itong si Daddy Insoy. Nalilibang po si Ma'am Milba kay Daddy Insoy kaya pinadalhan kami ng mga oranges. Thank you so much, Ma'am Milba, sa iyong pag-gift na oranges. Ang sarap-sarap po talaga as in. Kung gusto niyo pong mag-order ng Jeju oranges and halabong ay pwede niyo po akong i-PM sa ating FB page, Bisdak in Korea, para i-contact. Pwede natin i-contact si Miss Milba kasi yung kapatid niya kanyang husband ay may orange farm. Shout out kay Ma'am Trexie Johan from Manila. Thank you so much for always viewing. Ma'am Lilian Cuevas. Shout out kay Ramir Ramram Paglumutan na napakabait na bunsong kapatid ni Ma'am Sofia Del Monte. Oh, always magpakabait bunso ha. Halo-halo na yung aming kinain para sa hapunan mga kabisdak ba. So no wonder ay magaigit-igit talaga kami dito. O tingnan niyo si Little Insoy. O habang busy kami dito sa living room, nandoon siya sa kusina, gagawa na naman niya ng kababalaghan. Advance happy birthday pala kay Ma'am Beatrice Villapando na apo ni Ma'am Mayang de Guzman. Happy birthday, Beatrice! Sa February 1 ang kanyang birthday. Beatrice Villapando. Advance happy birthday din kay Zachary Nash San Pedro sa February 8. Advance happy birthday, Zachary Nash, and belated happy birthday sa anak ni Ma'am Mylene Kudal na si Laika. Belated happy birthday, Laika, sa January 29. Kahapon po ang kanyang birthday. Kinabukasan, araw ng linggo, ay kami lang ni Daddy Insoy ang nandito sa bahay ni Bianan. Ang pamilya kasi ni Keun Eonni ay pumunta po sila sa Hwacheon Ice Festival. Hindi na kami sumama para may kasama si Bianan dito sa bahay niya. Ay, hindi din, ayaw din ni Bianan sumama sa Hwacheon kasi ano, masakit daw yung kanyang binti sa paglalakad. Hindi daw siya nag-e-enjoy doon at maraming tao, super crowded mga kabisdak ang Hwacheon Ice Festival, lalo na kapag weekend. Ano, yan po, papalitan na po yan kasi ano na, nabubulok na po yung mga ano, kahoy. Yan po ang ating tatamnan. Babarinahan pa yan mga kabisdak. Ay. <laughs> 저거 무서워. 아빠 왜 그래? It's stuck there, gudong.
I know.
Gudong.
I know.
응. 모르냐 이걸?
Kasabaan. Nakasabaan si Bisdak in Korea. <laughs> Nakasabaan, nakapiso tayo mga kabisdak. Kaya huwag kayong mag-ikit-ikit kay Daddy Insoy kapag may trabaho yan. <laughs>
아, 이거 잘라서 그냥. 무거워.
Bugo.
이게.
Ah, it's too big. Paano mo yan? How did you bring down? Ah, mula. <laughs> Oh!
아!
With sound effect. Wah! Wah! Wah!
너무 무거워.
Galing doon yan sa mga kabisdak. Ang lalaki, ang laki niyan oh. Kana ba nadako?
한번 해야 되는데, 아.
Ito po ang natira na mga yangmiri, semi-dried na yangmiri, dalawang bugkos na lang mga kabisdak kasi yung dalawa naubos namin sa pag-iihaw kagabi. Mabigat po ang mga hilaw na pine tree, yung mga bagong cut pabitaw mga kabisdak. Kaya tumulong po ako kay Daddy Insoy pero nasigawan na naman ako ng pangalawang beses. <laughs> Hindi daw ako nakakatulong sa kanya, nagpapabagal daw ako sa kanyang trabaho. <laughs> So pumasok na lang ako sa bahay at naghanda ng aming pananghalian. Oh, binidyuhan ko lang siya ng konti, no? Oh, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka talaga kabigat. Oh, wow. Ganyan po kahirap ang trabaho ng Daddy Insoy tuwing winter. Kapag ganito na na size na sobrang laki na ay hindi po namin yan tatamnan ng mga shiitake mushroom. Sisibakin po yan ni Daddy Insoy para ipanggatong sa boiler ni Benan. Kulang kasi yung stock na kahoy para sa boiler. Hanggang February mga kabisdak ay kailangan pa rin silaban. Ano ba? Kailangan pa gumawa ng apoy ba para sa boiler ni Benan. So, kailangan pa mag-stock ng more kahoy.
오.
조심, 조심. 하나, 둘, 셋. 밀릭 여기 봐요. 하나, 둘. <laughs> 하나, 하나, 모델.
해봐, 저 봐봐, 마 새끼야, 모델 아니야, 모델, 마 새끼야, 모델.
<laughs> Ako, ako, ako.
자.
뭐야 뭐야 어디 봐봐 봐봐.
<laughs>
아니 너무 많아요 할머니.
오.
아니 그리고 내가
진짜 엄청 많다.
아, 100장도 안 되는 걸 뭘 봐. 아이고. 50장밖에 안 될 것 같은데 뭘. 빨리 당연히. 당연히 세봐야지.
할매가 없으면 못 줘.
부자야.
부자요?
그동안 할머니가 저기 밥도 안 사주고 그래서 엄마는 좀 엄마 사준다고 엄마가 막 할머니한테 막 그랬거든. 근데 엄마 이제 수다 소리 안 할게.
100장 되겠네.
잘하고 잘 살아.
So ayan mga kabisdak, may aabangan na naman tayong malaking kaganapan sa November, ang kasal ni Kim Sojong. Siya po ang kauna-unahang apo na babae ni Bianan dito sa Korea na ikakasal. Yung una talaga niyang apo na nag-asawa na babae is si Ahe, yung taga Japan. Hindi pa kasi ako nag-vlog dati guys, kaya hindi ko pa na, walang film ako no. Pero pumunta kami Japan 2 years ago. So sabi ko na sa inyo no, si Bianan, ang kanyang mga apo is mga babae, lahat na nandito sa Korea. May mga lalaki siyang apo sa Japan, tatlo, pero hindi po niya close. Linggo ng gabi, ito po ang aming hapunan, pinirito na dahon ng pechay. Pero ibang klase po ito ng pechay mga kabisdak. Hindi po ito ang pechay na ginagawa naming kimchi. Nilalagyan nila yan ng buchimgaro or yung tinatawag na pancake mix, vegetable pancake mix flour siya mga kabisdak, na para pang ano talaga gulay na pamprito, na parang pancake ang style. O yan po. Yan po yung mixture ng buchimgaro flour, nilagyan ng tubig, pero hindi siya yung wheat flour mga kabisdak, ibang klase siya ng flour. So kami lang ang natira ni Little Insoy dito kasi ang Daddy Insoy around 7 o'clock is dumating na yung kanyang mga kaibigan. So ayun, pumunta na siya sa bahay nila ni Hyunshi Upa para magluto ng meuntang, tsaka magtagay na naman yun mga kabisdak. <laughs> Kasi nagtapok-tapok man sila. Kapag ganito malapit na ang New Year, Chinese New Year, umuwi po sa probinsya ang kanyang mga friendship. Mga lalaki kasi yun mga kabisdak. So ganyan po dito sa Korea, ang mga pamilya is sa pamilya muna ng, ang mga couples sa pamilya muna ng lalaki bibisita. So ayun nga yung mga daughter-in-law, sila ang una nilang pupuntahan na bahay ay yung pamilya ng kanilang mga asawang lalaki, tapos sila yung magluluto doon. At dito nagtatapos ang ating vlog 198. Abangan nyo na lang po sa next video ang pagluluto natin ng mga foods para sa Lunar New Year. Salamat mga kabisdak! Ingat lahat!